Ano nga ba ang anghel sa Biblia? Ikaw ba ay pwede maging anghel? O kaya naman, may basehan ba ang claim ng Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo ay isang anghel? Alamin natin at suriin natin. Halika at manood. Welcome to my channel. Ito ang mga makabuluhang aral ng isang totoong Iglesia ni Cristo. Una, alamin muna natin ang ugat ng salita na ito. Sa concordance, ang transliterasyon ng anghel ay malak, na ang ibig sabihin ay messenger. At alam natin na pag sinabi na mensahero, ito ay isang katawagan sa isang gawain. Sa makatuwid, ang termino na ito ay pangalan ng isang tungkulin o opisina katulad ng security guard, presidente, senador, at iba pa. Ang paniniwala na ito ay hindi bago, bagkus ito din ay paniniwala ng mga Katoliko. According to Catholic Catechism three twenty-nine, Saint Augustine says, "Angel is the name of their office, not of their nature. If you seek the name of their nature, it is spirit. If you seek the name of their office, it is angel. From what they are, spirit; from what they do, angel." At dahil ito ay pangalan ng opisina o tungkulin, hindi lang ang mga being na nasa spiritong kalagayan ang pwedeng umupo dito. Kahit ang mga tao ay pwedeng umupo o gampanan ang opisinang anghel. Kaya naman, meron punto ang Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo ay anghel. Ngunit, tandaan na hindi porke kinikilalang anghel, e ito na ay nagdadala ng tamang mensahe. Tandaan na kahit ang demonyo ay isang anghel, nagdadala din sila ng mensahe, ngunit taliwas nga lang sa mensahe ng Diyos, kaya ang bansag sa kanila ay demonyong anghel.